Hindi maririnig eh. <laughs>
May isang.
Okay. Exercise. Lagyan kita, sir, ng mic ah. Pero pag yung normal lang, sir, na araw, kunyari yun, nagtuturo ka, sumasakit din siya.
Yes po. Pagka kasi medyo bundok po yung
Yung pupuntahan.
medyo pataas pa ng konti.
Nilalakad din ba yun or may sasakyan naman?
Nakamotor po ako.
Nakamotor.
30 to 45 minutes po yung biyahe ko papunta doon.
Adi,
Yes po, matagtag po tsaka rough road po kasi yung
okay. So, pag papunta ka doon, anong pakiramdam mo? Sobrang sakit? Hindi naman. O ngalay lang?
hindi naman po. Ngalay po.
Ngalay lang naman siya. Hindi naman siya totally masakit, di ba?
Hindi naman.
Parang mayroong pumipigil or parang hindi mo maintindihan na parang gusto mong ihinto at i-relax muna.
Yes po.
Sige lang. Try mo daw, sir, higa dito muna. Testing lang natin.
Higa po.
Sige, higa ka lang. Para check lang natin siya. Yung paa mo, sir, na ano, kunyari yung kaliwa muna, taas mo lang diretso, parang ganun lang. Straight lang, huwag mo siya balok. Yan. Taas mo pa, sir. Tapos dali mo dito sa kabila. Parang yan. Sige pa, sagad mo pa. Sabi mo kung masakit na, ha? Wala naman.
Yan po, medyo masakit na po.
Saan yung masakit? Ituro mo lang.
Ito po.
So, sa may puwet banda, no?
Opo, ito. Ito po.
Sige, sir, ibaba mo na siya. Balik mo sa dating pwesto. Okay. Tapos yung kabilang paa naman, sir, taas mo lang siya. Okay. Tapos dali mo rin dito.
Ayan po, medyo ito pa rin po.
Saan yung masakit, sir? Ah, dyan pa rin. So, saan yung mas masakit sa dalawa, sir?
Yung ito pong kabila.
Yung kaliwa. Sige, sir, balik mo na siya sa normal. Okay. Okay. Sige lang. Basta relax ka lang muna, ha. Ganyan lang, okay na rin yan. Straight mo lang yung paa, sir. Okay lang. Komportable ka ba pag naka-straight siya? O medyo may pain ng konti?
Yes po. Okay naman po.
Okay lang? Okay, sige lang ha. Straight mo lang siya konti. Ito, lambutan mo lang, sir. Parang relax lang siya. Okay. Parang ano lang, parang ang tawag niyan? Parang, tawag nito, natutulog lang. <laughs> Lagay ko lang po dito. Basta parang natutulog lang ha. Huwag mo siya kukontrahin. Basta relax lang. Okay. <laughs> Lambot lang, sir. Parang ganyan mo lang siya. Yan. Isipin mo, tulog lang.
Okay, lambot konti. Okay. Lambutan mo yung tuhod. Relax mo lang ito. Huwag mo siya labanan ha pag hinila ko. Konti pa. Lambot pa konti. Medyo matigas pa siya. Pero okay na din. Pero konti pa. Yun, konti pa. Relax lang. Okay, konti ulit. Oh, tumigas yung tuhod mo. <laughs> Sige lang. Basta relax ka lang. Okay, relax konti. Konti pa. Yun, meron. Ang dami naman dito. May tapilok din ba to? Parang nakakompress siya eh, di ba? Malambot mo yung tuhod. Huwag mo siya ipigil. Basta relax mo lang. Relax lang ulit. Konti pa. Konti pa. Okay, isa pa. Relax. Okay. Sige, nahila ka na ba? <laughs> Try mo daw, sir, taas ulit. Straight lang. Sige. Dali mo sa kabila. Kamusta siya?
Ay, medyo okey na po.
Mag-okay-okay ka agad?
Opo, opo. Eh, pero yung dito po, ito pong part ano, yes po, ito.
Grabe naman. Meron pa rin. Oh, sige. Basta pinaka the best niyan, wag mo siya pigilan, ha? O, sige, baba mo lang ulit.
Okey po, okey po.
<laughs> Pero yung pain kanina or yung ngalay na naramdaman mo, nabawasan.
Opo, nag-okey na po.
Oh, sige, sige. Baba mo lang ulit. Okay, ito rin. Relax lang. Actually, pag diniinan ko to, di ko alam kung masakit para sa'yo. Masakit?
Opo.
Gaano kasakit? Kung 1 to 10, yung pinakamasakit.
Mga 9 po, 9 to 8.
Okay, masakit talaga, ano? Okay, sige. <laughs> Basta relax lang ulit, ha? Lambot lang ito. Huwag matigasan, relax lang. Parang ganyan, yan. <laughs>
Si Papa mamaya.
Lambot lang. Okay, isa pa. Relax lang. Okay, konti pa. O, konti. Relax mo lang tuhod. Konti lang ulit. Isa pa. Relax lang. Isa pa. Lambot lang. Relax ulit. Konti. Okay. Sige, angat ka ulit. Okay. <laughs> Kamusta pakiramdam, sir? So far, nagbabago siya pa konti-konti. Taas mo naman daw itong kabila. Sige, straight lang. <clears throat> Kabila rin. Dali mo. Sige, sagad mo pa hanggang sa baba.
Okey na po, medyo opo.
Mas okay siya. Ah, sige. Angat mo lang ulit. Okay. Balik ako dito ha. Medyo relax mo lang to. Basta lambutan mo lang siya konti. Relax mo lang. Medyo nagpipigil ka kasi dito eh. Konti lang. Basta relax mo yung tuhod. Isipin mo tulog ka lang. Inhale ka lang. Tapos exhale. Relax. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Okay. Konti pa. Okay.
<laughs> Sige pa, konti ulit. May nanonood na sa atin. Thank you po for watching <laughs> sa YouTube po. Okay, isa pa. Lambot sa tuhod. Okay, konti ulit. Isa pa. Okay. Lambot pa. Mas malambot. Okay. Taas mo ulit itong paa mo. Ito, ito, ito. Sige lang. Dali mo sa gilid. Sige, sagad mo na hanggang baba.
<chuckles>
<laughs> Nakangiti na siya eh.
Ano po?
<laughs> Medyo mas relax na.
Opo, opo.
Okay, sige, balik mo na siya dito. Okay. Nung unang try mo, compare kanina, ano yung mga ilan yung nagbago? Mga ilang, kung 1 to 10 lang naman yung pinakamasakit kanina.
7 po, ganyan.
Yung nawala or
Opo. Medyo nag-ano kasi ang kanina po talaga hanggang dito medyo nagkakirot.
masakit talaga siya. So ngayon, mga nasa 7 yung nawala. So ibig sabihin, may mga 3 ka na nararamdaman, ganon?
Opo, may konti na dito po.
Medyo maganda, no? Maganda yung reaction sa'yo.
Dito na lang po yung part dito.
Okay, sige, sige. Basta relax din konti. Actually, nag-uumpisa pa lang tayo.
Mhm.
<laughs> Sige lang, relax. Konti. Lambutan mo lang siya. Ganun lang rin.
Sige po.
Okay. Lambot lang. Oh, huwag mo tigasan. Tinigasan mo, kaya masakit. Relax lang. Hinga ka lang. Parang kanina lang rin. Okay. Yun. Isa pa. Konti pa. Isa pa. Okay. Oh, relax ulit ha. Oh, sige lang. Straight lang, straight lang, straight lang. Lambot lang ulit. Okay. Gaganito ko siya, sir, konti ha. Sige lang. Basta relax mo lang kamay sa tiyan. Lambot lang konti. Huwag matigasan. Relax lang. Huwag matigasan. Okay, konti pa. Relax ulit. Tataas ko konti ha. Relax lang. Isa pa. Okay. Sige lang. Balik mo dito. Okay. Relax ulit ha. Sige lang. Tanggalin mo dyan. Tanggalin mo. Sa tiyan ulit. Yan. Maipit. Okay. Kabila din ako ha. Basta relax lang. Kamay sa tiyan na lang. Okay. Lapit mo yung puwet konti. Iyan. Okay na yan. Relax ulit. O pag matigasan, relax mo lang to. Yan. Isa pa. Okay, isa pa. Taas natin siya ha. Relax lang.
Okay. Straight lang ulit. Sige sir, try mo itaas ulit yung paa mo. Compare kanina. Yan. Sige, sagad mo lang. Mas masarap na, no?
Mm. <chuckles>
<laughs> Mas okay siya?
Opo.
Sige, taas mo yung isa rin. Yan. Sige, sagad mo.
Okey.
Medyo malayo-layo na siya sa compare kanina.
Opo.
Straight mo pa, sir. Straight ulit ito. So, tusok lang ako dito konti. Yung kaninang masakit. Kamusta siya?
Okay po konti.
Mga 1 to 10, ilan na lang natira?
Medyo makirot pa po konti, mga 7.
Okay. Sige, palit tayo ng unan muna. Okay, tapos move ka lang, sir, konti doon. Yan, okay. Mas kapit ka lang dito. Lagay mo lang sa gilid. Tagilid lang kita konti, ha. Yan. Relax. Inhale ka lang. Tapos exhale. Isa pa. Wala pa nga, no? Lumalagotok na. Inhale ulit. Exhale. Yun, isa pa. Isa pa ulit. Okay. <laughs>
Ikaw na mamaya dito ba?
Ganon din. Straight lang ang paa. Kapit lang dito. Yan. Sige lang. Okay. Basta ganyan lang ulit. Inhale lang ulit. Tapos exhale. Wala pa nga, no? Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Relax mo lang. Isa pa. Okay. Straight lang. Straight yung paa. Okay. Palit tayo ulit ng unan. Taas mo lang to. Taas mo rin to. Taas mo itong balakang. Lagyan ko lang na ito, ha. Straight lang. Okay. Relax lang. Hinga lang muna. Tapos exhale. <laughs> Sige lang. Relax lang. Okay. Ang gagawin ko naman, parang stretch ko tong sa liig mo, ha. Hawak lang ako dito. Relax mo lang yung katawan, tsaka yung likod. Relax. Yan. Exhale. Yan. Habaan mo lang konti. Inhale sa ilong. Exhale sa bibig. Yan. Tapos bilang ako. 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa. Ganun lang rin. Inhale. Exhale. Diretso mo lang exhale. 1, 2. Sorry lang. <laughs> Anong nangyari?
Sarap. <chuckles>
<laughs> Sige, dahan-dahan lang. Okay. Taas mo yung balakang. Tanggalin lang natin to. Straight mo lang muna yung katawan mo. Okay. Tapos, testing natin tong ano. Masakit dito kanina. Isa pa. Straight lang. Yan. Kamusta siya?
Medyo nag-okay na po. 5, 5.
Kalahati na. Okay. Okay, sige. Relax konti ha. Konti lang to. Tatagilid ko lang konti. Konti pa. Exhale. Relax. <laughs> Isa pa. Relax lang ulit. Exhale. Relax. Okay. <laughs> Lambot lang. <laughs> Konti lang. Lambot. Konti. Parang naputol na, no? <laughs> Yan, ganyan lang. Relax ulit. Okay. Inhale ulit. Exhale. <laughs> Relax pa. Lambot lang ito. <laughs> Okay. Lagay mo lang ulit dyan. Yan. Exhale ka lang. Sige, diretso. Lambot lang ulit. Yun. <laughs> O, testing natin, Sir Conde, ah. Ito. Kamusta siya?
Ayan po.
Ha?
<laughs> Okay na po.
Mga 3, 2, ganun.
3, 3, 3 po.
Oo. Sige, taas mo ulit yung paa mo. Taas, sige. Dali mo doon sa kabila.
Ano ko? Ha?
<laughs> Oo. Sige, kabila. Taas mo. Sagad mo pa. <laughs>
<laughs> Ikaw nagpapanood. <laughs>
Palit tayo ng unan. Sige. So, ang gawin natin is kapit mo lang ito dito. Yan. Okay. Yan. Ganyan lang ha. Basta relax lang konti. Okay. Okay. Basta relax lang ulit. Inhale ka lang. Exhale. Yan. Isa pa. Exhale. Okay, isa pa. Exhale. Okay, pinigilan mo. Okay, isa pa. Exhale. Ayun, isa pa. Exhale. Exhale ulit. Okay. <laughs> Kamusta pakiramdam ulit? <laughs> Dati pag nakahiga ka, may ramdam sa likod or sa balakang?
Dati po, pag ano, baka ganyan po, medyo masakit na po ito dito. Okay, okay na po.
Mas okay na siya, mas pakiramdam mo.
Opo.
Try mo daw bumangon, sige daw. Yan. Upo ka, harap ka doon kay mama mo. Yan. So, pakiramdaman mo konti.
Okay lang to.
<laughs> Sige lang, relax mo na. Hindi pa tayo tapos.
Ano, tsinelas ko, slipper ko.
Sige, pwede kang tumayo. Sige.
Tsinelas ko.
Tayo ka lang. Try mo lumakad-lakad. Sige.
Ay, ay. <laughs>
<laughs>
Diba? Ha? Lahat, yung lagutok lahat.
Sige, okay na yung ganyan pwesto. So, relax. Hiramin ko muna tong ano mo. Kamay, lambot lang ha. Yan, ganyan lang. Okay. Isa pa. Lambot lang. Okay, isa pa. Okay, kapit ka lang dito. Holding hands yan. Okay. Yuko konti. Okay. Okay. Inhale lang. Exhale. <clears throat> Sorry lang. <laughs> Pumewang ka daw ganun. Yan. Tulak ko tong siko mo pag ganun. Yung siko mo, ibalik mo sa akin or pigilan mo yung gagawin ko. Ha? Sige, pigilan mo. Okay. Iyon. <laughs> O, ganun din kabila. Relax. Pigilan mo siko mo. Sige. Pigil na. Lakas. Iyon. <laughs> Sabi niya, kakaiba yung ginawa ah. <laughs> Tapos, sakay ka, parang nakasakay ka sa motor. Taas mo yung paa mo. Hindi, yung parang ganun.
Eh,
Yung parang, yan! Parang sakay sa motor, talikod ka sa akin. Talikod ka sa akin. Sige. Yung paa mo, ibaba mo dito.
dito po.
Yan! Atras ka pa konti. Yan. O, relax lang ha. So, kapit ka lang dito. So, dito. Okay, relax lang. Gagawin ko, tutulak lang kita konti. Okay. Inhale ka lang. Tapos exhale. Okay, isa pa. Okay, kabila. Ubos na eh. Isa pa. Inhale ulit. Isa pa. Exhale. Diretso lang. Okay. So ngayon, kapit ka naman dito. Yan. Basta relax lang ha. Okay. Tulak ko lang to konti. Sige, bagsak mo pa. Tingin ka sa taas. Bagsak mo pa to. Sige lang, bagsak mo pa to. Tingin sa taas. Inhale ka.
Ayun, isa pa. Okay, isa pa. Isa pa ulit. Bagsak mo pa to. Diretso. Isa pa. Isa pa ulit. Okay. <laughs> Pwede huminga, sir. <laughs> Relax lang konti, ha. Okay, ganyan na. Tagilid ko na natin itong ulo mo. Lambot lang. Sige, sama ka lang sa akin papunta dito. Isa pa. Sama ka lang. Isa pa. Yan, ganyan lang. Okay. Isa pa. Relax. Okay. Tagilid ko lang ito, ha. Okay, isa pa. Hinil lang. Tapos relax mo lang. Okay. Bus na. <laughs> Sige, harap ko ulit doon. <laughs> Nakangiti na siya eh. <laughs>
Papa.
<laughs> Okay, ano naman yan, kahit po minsan, siyempre, pag medyo umiidad tayo, ang nangyayari kasi dahil ng mga kabataan, sipag magtrabaho, buhat dito, buhat doon. So yung minsan po yung sumasakit ng mga likod, nakakompress na siya. Kaya ang ginawa ko sa'yo kanina, una yung sa paa, para lumuwang yung dito sa hips. Tapos yung hinila ko yung liig mo para sa spine din naman siya. Okay. <laughs>
Ang sarap.
Kamusta pakiramdam na, sir?
Okey na po.
Mas masarap na?
<chuckles> Oo.
Ngayon, medyo nakaupo ka, sir. Kamusta yung puwet mo? May nararamdaman pa bang ano?
Wala na po, hindi na po masyado.
Medyo mas relax na siya. Sige, sir, higa ka ulit. Last na natin. Parang dagdagan natin. Medyo malayo-layo ka. Rizal, Palawan pa eh, no? Sige, higa ka.
Yeah.
Pero medyo dito ka banda. Yan, sige. Diyan ka magunan.
Okey po.
At baba mo dito yung paa mo na. Hindi, higa, higa, higa.
Higa po.
Higa. Yan, yan. Medyo, yan, okay na rin yan. Okay. So, dito lang ako konti, ha? Basta relax mo lang yung paa mo. Relax pa. Tuhod. Yun. Isa pa. Konti pa. Okay, relax lang. Tapos, lambot lang ulit. Konti pa. Yan. Hop, tumigas tuhod. Relax lang. Okay. <laughs> Sige lang. Ganyan lang. Hayaan mo lang muna. Yan, okay na yan. Lambot lang to ulit. Isa pa. Lambot lang. Relax lang. Lambot lang. Okay. Isa pa. Lambot lang. Okay. <laughs> Yan. Okay. Relax lang ha. <laughs> Konti pa. Relax lang ulit. Parang yun ang naputol ah. <laughs> Sige sir. Upo ka ulit. Parang ang sarap na eh, no? <laughs>
Tulog.
Oo.
Lutukan lahat ah.
<laughs> Dami lagutok sa likod mo eh, no? Sa amin po kasi, wala siyang tinatawag na lamig.
Mm.
Sa amin po kasi pag may nararamdaman na sakit sa katawan dahil po merong misalignment na joint.
Oh.
So, pag may misalignment po ng joints, halimbawa po sa spine. So, pag na-misalign siya kasi, yung parang di ba may mga, ano yan eh, may mga, yung spine mo is patong-patong yan na blocks, parang pataas. Tapos sa gitna niyan, meron siyang tinatawag na disc o yung parang shock absorber niya na parang, ang tawag niyan, parang gel. So once po na nagbubuhat tayo ng mabibigat, nakakompress yan siya. Dahan-dahan. So yung mga gel na yun, lumalabas, kumakalat sa tabi.
Opo.
Depende kung saan siya na-misalign. So pag napisa siya ng husto, minsan parang hindi na makabalik. So lumalabas yun. Pag lumabas yung gel, tatama sa nerves. Yun yung masakit. Kaya hindi po siya lamig. <laughs> O yun po yun siya. O. Pero tawag sa atin, dahil nakagawian na lamig yun. Pero yung mga lumalagotok naman, is hindi naman yun siya buto talaga. Ano lang yun siya, parang, ayan, tawag niyan air pop. Pero parang gas lang yan siya sa loob ng, sa pagitan ng mga buto.
Opo.
Pag lumabas po yun, nare-release, mas magaan yung pakiramdam. Para kang nakalutang na lang yan siya.
Mm.
O, kaya, tapos pag na-release naman yun, yun din yung parang sabi nating lamig. Pag nalamigan, parang sa ano natin, magmo-moist. So yun yung parang masakit din.
Yes.
Oo. Parang gusto niyang lumabas na hindi makalabas. <laughs> Yun yun siya. So far, goods pakiramdam?
Okay na.
<laughs> So far, wala ka nang naramdaman, nakaupo ka?
Wala na po. Okay na po, pakiramdam.
Mas goods na?
Yes po.
Sige. Si tatay naman? <laughs> Sabi tatay, hindi, hindi. <laughs> Okay, sir?
Sige po.
Okay, thank you, sir. Ah. Goods. Bye-bye na kami. Bye-bye na po. <laughs> Gabi na po, pero aalis kasi sila bukas ng maaga ba kayo alis?
Mhm. Yes po.
Pauwi sa kanila. So, kailangan po natin ano. Sayang naman, nandito na sila sa Narra. At saka nandito rin kami sa Narra. <laughs> Madalas kasi wala rin po kami. Sige po. Bye-bye.